What's up, mga kabibi? Kami nga po pala ang Batangpamilya. For today's video, ang gagawin namin ay iba't ibang uri ng nangangaroling sa gabi bago magpasko. Ito yung uri ng nangangaroling sa gabi na maarte. Sila na nga yung bibigyan, sila pa yung nagrereklamo.
Caroling kaya tayo, may dala pa man din ang kayo. Sige, andun oh. Sige.
Wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Kami ko'y
Oo, tig-piso lang kayo.
Ano ba yan? Buraot. Pwede naman po 10 eh.
Oo nga po.
Buraot na lang tayo.
Iba na nga lang
Napakaburaot nito eh.
Wala na akong pera. Yan lang. Arte nyo pa. Kayo na nga yung nangangaroling.
Piso? Ano, wala po kayong pambiling ulam. Eh, number 2, ito nga pala ang nangangaroling na hindi maintindihan ang kinakanta.
Mari, ka na Happy New Year! Ano? Ano? Hindi maintindihan yung sinasabi niyo. Ano? Merry Christmas! Wala te! Ang pag-ibig! Ano yan? Tawad! Wala akong naintindihan sa kanta niyo. Tawad na lang kayo mga ngaroling. Thank you! Thank you! Ang babarat ninyo!
Number 3, ito nga po pala ang uri ng nangangaroling na laging tawad.
Ay, dito na lang tayo.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Tara na, ate, uwi na tayo.
Hindi pa nga tayo tapos kumanta eh.
Tawad! Bukas na lang! Wala pang pera! Wala pang sahod!
Ano ba yan? Napakabarat niyo naman po. Lagi na lang kayong tawad.
Pa kayo ay diwag!
Ay, bawal na nga dito.
Alam pala! Thank you! Thank you! May pamarang ninyo! Number 4, ito yung uri na namamasko na palaging takot.
Tara, mangangaroling pa tayo. May isa pa dun bahay, oh. Tara! Tara! Tara na, nakatayo. Matutulog na.
We wish you a Merry
Ay, tama na, tama na, tama na. Tama na kayo sa pangangaroling. Tama na kayo sa pangangaroling dahil gabing-gabi na. Saka, may, alam niyo bang may nagpapakita dyan? Saka,
Hala, natatakot ako. Huwag ka mag-alala.
Saka umuwi na kayo, kita niyo namang sobrang dilim na at anong oras na. Sige, bye-bye, tawad. May nagpapakita dyan, oh, mamaya. Tara na! Ah! Uto, uto!
Number 5. Ito, nangangaroling ng magulang sa hatian.
Tara na mga bata, tayo dun tayo sa mga ngaroling, mukhang mayaman eh. One, two, three, go. Ano na, patingin nga. Patingin nga ng inyong boses kung maganda. Sige na, tapusin nyo ha. Sige po.
Ay, ako na!
3, 2, 1, go! Aming bahay ng aming bati.
Lang, bibidyohan ko kayo.
Merry Christmas sa bawat ate. Ang pag-ibig ay siyang nag-ari. Ang araw-araw ay magiging Pasko
Ito na, ito na, ate, ate.
Akin na ito.
Sa ate.
So, thank you!
Thank you!
Ay, mabait ninyo!
Thank you!
Salamat po!
Salamat po!
Ingat kayo, ingat kayo. Para tayo ay mag-ati-hati at gabi na din. Tara, papalit na. Ah, okay. Paano natin kaya ito mapapapalitan?
Ay, pumasok ko lang saglit dyan sa pa namin mapapalitan
Mga bata, hindi mapapalitan to at sobrang gabi at bukas na lang namin ibibigay. Uwi na muna kayo at bukas na namin ito papapalitan. Sige. Ingat kayo, bukas ulit tayo. Mga sige na, oo na, oo na, bukas na, oo na, bukas na, bye-bye.
Ang dadamot niyo naman.
Tag 50 tayo.
Number 6, ito yung uri ng mga ngaroling na laging pagalit. Tara, dito tayo sa bahay ng kaibigan natin.
Ay,
mataray dito, ate. Sa bahay ng aming bati. Merry Christmas sa bawat ate. Ang pag-ibig ay siyang
Ano ba yan? Huwag na nga kayo mamasko. Natutulog kayong tao dito. Kita niyo namang gabing-gabi na. O, pera! Ang tagal-tagal ninyong magbigay.
Eh, kanina pa kami dito kantang-kanta.
Paus na kami. Ay, kita niyo namang natutulog dito yung tao. Tapos kayo, layas, tawad!
Thank you! Thank you!
Ang babarat ninyo, takbo!
Number 7, ito yung nangangaroling na hindi pa Pasko ang kanta. Okay, hanap tayo dito ng kakantahin natin. Wait. Ay, sasayaw din. Ay, sige, ito na.
Ayun na! Ah! Yan na lang!
Hindi siya. <laughs> Hindi ko yun alam. Tara na, guys! One, two, three, go! She smiled like Jesus way back when. Still like Jesus way back when they tried. Standing there, waiting for this magic moment. Mamamas ko po! Tawa di yan pampasko. Parang yung sinasayaw nyo ay pantrend yan ah.
Trending. Thank you! Thank you! Ang babarat ninyo, takbo!
Number 8, ito yung uri ng nangangaroling na palagi na lang gutom at ginagastos yung pera para lang dun.
Ay, yung mamasko, oh! Mukhang mayaman! May bahay! May bate! Merry Christmas! Nawawalate! Ang pag-ibig ay mangyari! Ang araw ay magiging lagi! Ito na, ang tama na ang ingay.
Ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4. Ilan yung binigay mo? Huwag kayo mag-abot. Hati-hati kayo. Ilan kayo? O, ito lang sa matanda ibibigay.
O, ito.
Ilan yan?
Lima.
1, 2, 3, 4, 5. O, lima yan. Hati-hati. Huwag kayong maano sa pera.
Hoy! Sinabi sa matanda, ibibigay ang pera.
Yan, hati-hati ha. Uy, tara, bibili tayo, Lolo.
Thank you. Thank you. Ang babarat ninyo.
Ay, balik, balik. Balik eh, ano sabi mo? Para tawag yung
Barat naman talaga.
Oh, tagpipiso lang po bigay niyo.
Nagugutom.
Uwi, uwi.
Tara, bibili tayo. Ayoko nga. Baka tayo pagalitan ni tatay.
Bakit ba?
Oh. Ito na lang. Matanda. Kayo bumili na ako. Pag ako napagalitan, damay. Ay, hindi kami bahala. Basta,
Sasauli namin yung sukli. Sukli, wala sukli. Ang piso lang.